Magandang araw sa inyong lahat, mga healthy peeps. Sana kayo ay nasa magandang kalagayan sa araw na ito. Ngayon ay pag-usapan natin bakit nga ba ang isang tao ay parang laging nanghihina at maaring antukin. Ano kaya ang mga pwedeng dahilan sa pang-medical na kalagayan bakit ang isang tao ay nararanasan ang ganyan? Ang isang tao ay maaring maging antukin, ano? Kapag siya ay talaga namang mataas ang acidity ng dugo. Meron po siyang tinatawag na acidosis. Ang acidosis po ay isang kondisyon ng ating katawan na kung saan ang dugo po natin ay tumataas ang acidity. Ngayon, ang ating pong dugo ay kinakailangan nasa 7.15 hanggang 7.35 ang pH po nito. Subalit kapag ito po ay bumaba, ano, naging 5, maaaring nagkaroon ka na po ng tinatawag pong acidosis. Ano, tinatawag na po talaga yung acidosis. At yung acidosis na yan ay nagiging dahilan ng paglapot ng ating dugo. At yan ang magiging dahilan, ang pagiging antukin at mahina ang pangangatawan ay isang sintomas po yan ng maasid na dugo. Ano? At kapag talagang ikaw ay nagiging antukin at gusto mong laging matulog at talagang nanghihina ang iyong katawan na may kasama pang pananakit ng mga pananakit ng ulo at ibang mga parte ng ating katawan, maaari po na ikaw ay nasa isang kalagayang delikado. Kapag ikay nagiging antukin, maaaring ikaw ay biglang makomatos dahilan sa pagtaas, sa sobrang taas ng acidity ng iyong dugo. At pwedeng mauwi sa kamatayan. Kaya po napakadelikado na biglang isang tao ay naging antukin at biglang naging mahina ang katawan. Yung pong acidosis ay parang pangkaraniwan at hindi masyadong nalalaman ng marami na ito kapag malala ay talaga pong nakamamatay. No? Kaya dapat po nating babantayan po ang pH po ng ating dugo. Kinakailangan para hindi maging maasid ang ating dugo ay kumain po tayo ng mga pagkain hindi nagpapataas ng asido ng ating dugo, kagaya po ng mga sobrang matatamis, sobrang maasid na pagkain, kagaya po halimbawa ng soft drinks. Kinakailangan po natin na iwasan ang stress. Ang stress po talaga ang pinakamatinding dahilan kung bakit ang isang tao ay nagiging mataas ang acidity ng kanyang dugo. Kaya kinakailangan kapag kay mayroong isang iniisip na bagay na suliranin, kinakailangan matutunan mo yung tinatawag po nating stress management.
At bukod pa nga diyan sa mga stress na yan ay nasabi na natin kanina na ang pagkain ay napaka-importante para hindi po maging mataas ang asido ng ating dugo. Mga pagkain po na matamis, no? Merong mga idinagdag po tayo. Kung gusto po natin na ang ating pagkain ay hindi maasido, ang pinakang neutral po na pH ng pagkain po natin na nasa 7 ay mga nilaga. Subalit kapag yan po ay ginawa po natin na pinirito, nilagyan po natin ng mga pangpasarap, mga pangpalasa, nagiging slightly acidic na po yan. At sa dami ng ating nilalagay na mga preserbatibo sa pagkain, no? Halimbawa, tayo mismo ang gumawa, nagkaroon po tayo ng tinatawag na curing salt sa mga karne at mga isda, pwede pong maging mataas po ang acidity ng pagkain na yan. Na yan po ay pwedeng makaapekto sa acidity din ng ating dugo. Yan. Bagamat ang ating katawan ay merong pangbalanse ng asido, kapag sobra-sobra na po ang ating pag-take ng mga maasid na pagkain, maaari pong matalo ng mataas na acidity ng mga kinain natin yung sistema ng ating katawan na pambalanse ng acids. Kaya kinakailangan po, moderation lamang kung tayo po ay magkakaroon ng mga pagkain na gustuhan natin na alam nating maasid ay moderation po lamang. At kung magagawa mo ay iwasan na ang mga maasid na inumin at maasid na pagkain. Marami pa pong mga dahilan kung bakit nagiging antukin at mahina ang katawan ng isang tao. Ngunit sa bidyong ito, ang atin lamang pong tinalakay ay may kinalaman po sa acidosis. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at nawa ang pagpapala ng Panginoon Diyos ay maranasan po ng bawat isa sa atin.